Guys, nakita nyo na ba ang kakambal ni Lee?
Guys, ang tagal na nawawala ng kakambal ko, si Fatima. Si Fatima, ay nakita ko na yan noon. Ang tagal na sabi mo, naghahanap kay Tito Arj. Sabi na niya, na, nasaan si Tito Arj? Sabi ko, RJ, kilala ko na hinahanap mo kasi ang sabi mo sa akin, ang palatandaan mo, sabi niya, Lips, pag nakita mo may makapal ng uso, yun na yun. Sabi ko, RJ, yan na yun, no? Sabi ko, oo, ayan, oh, ang laki ng uso. Di, bakit naman si Fatima?
Ayan po. Ayan o.
Yan po ang kakambal ko, guys.
Ayan po.
Gusto mo nga.
Oh.
Para sa nguso, kaya alam na makipot. Ganito lang naman uminom. Guys, hindi nalusot ang gatas.
Guys, shout out sa mga taga Yazaki. Ayan o.
Shout out!
Yazaki Torres.
Guys, shoutout sa mga taga Yazaki na tra- katrabaho ni Tito Arj dati. Tapos kay Ate Princess Herbrado from Manila. Wow. Yan po si Ate Rhea Lee.
Real. Real yung pangalan.
Hindi naman kilala.
Ay, ang pangalan niya nito, kilala ko to.
Ayan o.
Ah, yan yung sa swimming. Guys, kasi nakasama ko sa sila sa swimming last 2020. Ano yun? 20...
Panay habol ka kahit hindi naman ano.
Kahit saan.
RJ, ano nga yun year? 2019? Di ko natanda, basta ako nakasama nila. Lahat ng reunion nila kasama ako, kahit ako bata pa lang noon. Eight, 18 years old ako, habol ako ng habol.
May pasok, dala-dala ang uniform sa swimming.
Bay, oo. Yan, kasama ko yan.
Guys, may swimming sinaga, pati yung katrabaho niya, may may exam ka, may dala ko lahat ng sapatos sa bag. Nag-swimming ako. Kinabukasan tuloy ang utak, swimming ang laman, wala, bagsak. <laughs> Bakit naman kakambal ko? Talaga namang ang tagal na hanap
Teka, ano yung kakambal ni Lee? Ano po yung kakambal ni Lee?
Mamaya sa kwarto ko na yan tutulog, guys.
Ayun naman ang nanay nila.
Yeah.
Ayan, ito nanay.
Ito mo yung lalamunan.
Ipakita daw yung uso.
Sukat na sukat ang lalamunan ko yung 8 inches ang laki, ang kanya ay 9.5. Ya! Nanabog!
Nanabog. Nanabog ang kayamanan. Kaya,
Nanulisit pa yata sa company eh. Nanabog pa. Guys, ang daming bisita din eh. Si call center ay nag-aabang lang naman na siya ang magpalaman na red. Gutom na gutom na yata.
Ay.
Mayakan man kay Fatima.
Ay, yung isesend ko sa
Pagod na pagod sa trabaho eh, ikaw pa mangungunang kumain dyan.
Nasa tabi pa.
<laughs> Yan po yung kalabi ko. Yan. Tingnan niyo yung labi. Yan. Yan. Eh, shoutout kay Ate Rhea Lynn. Yan.
Aray, yun
Ay, Kathleen. Ang hangin ganariga ay nakakaabot sa mga iyon.
Ewan.
Ilabas nyo kaya hindi password nating electric pan.
Lalabas na.
Oo.
Labas, labas na na, dali.
Touchscreen yun, touchscreen yun. Hmm.
Ay, hindi niyo naman alam ang password noon. Sininang lang naka...
Itanong mo muna kay Chacon yung password.
Ano ka rin mga kamot na aray? Tingnan niyo nga yung Gagamot ang nasa kapatid.
Tsaka ni anong password daan, Tsaka ni? Anong?
120.
120? 120, 120. Akala ko ba hinayin niyo yan para sa mga bisita. Ba't kayong nalamon? Diyos ko.
Ayaw nga nila. Ang bagal nito.
Guys, nauna pa sa mga bisita.
Tingnan mo kay call center, dalawa.
Magagaling. Nauna pa sa bisita.
Ayaw mo ang kumain ni nabunsuhan. Kaya kami mauuna at baka napapahiyalaan.
Sinabunsuhan daw, di umano yung kumain sa kantin.
Kita ka lang magpagaling ka. O, diyan ka na.
Salamat.
Hugasan mo muna yun.
Uuwi na ang kalabi ko.
Salamat.
Bye, ingat kayo guys.
Kayo, salamat.
Bakla magpagaling ka.
Uwi na kami.
Ingat.
Bye.
Shout out.
Bye, shout out sa kay Ate Ibiang, kay Ate Cecilia, at kay Labe. <laughs> ano naman masasabi mo?
Ha?
Ano masasabi mo?
Saan?
Sa thermos. Ano masasabi mo?
Okay lang. Salamat po at talaga naman naaalala ko ng mga katrabaho ko dati.
Tagal ng katrabaho.
Yeah.
Ano, parang ilang
2019.
2021 pa ako nag-resign doon.
Yan. Still, Yasaki friends.
Talaga namang
Yeah.
Mabait talaga mga taga sa akin.
oo, mabait talaga mga taga
Yes. Comment ka nga kung taga nagyasaki kayo guys.
Nag-iisa akin kasi ako.
Mag-comment kayo sa video.
Lahat kami, kami.
Lahat kami.
Kaming apat, nag
Si Chaconi din mag-a-apply bukas. Dahil lunes bukas mag-a-apply siya sa Yazaki guys.
Sino ang unang nag-apply si Kuya?
Si Kuya.
Ako. Ay, Sa bagay, sunod-sunod nga tayo.
Sunod ako. Sunod ka.
Yazaki sila lahat guys.
Ako'y five years sa Yazaki.
Yan.
Mababait ang mga tao dyan, guys.
Five years ako sa Yazaki.
Si Chaconi po ay magsisimula pala ang sa Yazaki bukas.
Pati si tatay.
Saka yung mga magulang ni Tito Arj kasi panggamot ho niya. Ta- Ay, tanggap agad.
Pinag-apply.
Bisor. May matatanda eh. Yan, magbabay na.
Tapos na agad yan. Bye guys!